Guys, this is me, Angelicamae Vlogs. So, throwback. Ayan guys, humahangin. Na nakita niyo humahangin. Ang hangin yan para sa mga bibig. Kailangan natin maglagay ng lipstick na pang hangin talaga. So, puputok talaga yung bibig niyo dito kapag ganyan. Magkakaroon kayo ng lasa dito. Ayan. So, support na po kayo sa aking vlog. At sa vlog. At sa ano ko, sa Facebook. Ayan. Sa TikTok. Ayan. Tapos, i-subscribe nyo rin po ako. At saka comment and follow na rin po ako sa Facebook at saka sa TikTok. And then, paki-subscribe na rin po si Trisha. Ayan. So, ayan guys, wala akong magawa. Nagduduyan lang ako. Ayan. Wala dito ang baby yan kasi nasa school sila. So, ano guys, sobrang hangin today. Ang lapit na kasi. Wala kasi kami yung pasok kaya module muna bago magano. So, kagabi guys, ginawa ko na yung araling panlipunan. Pero dalawa na lang natitira sa akin, hindi ko na nagagawa. Dalawa. So, dalawa guys. Kung mapapansin nyo guys, kung maingay guys, kasi kami ay nasa bukid lang. Ayan guys, so. Ayan, may umano. Santol. Santol ba yun or ano? So, guys, so later guys, sobrang maingay na. Ayan si mama. Ayan. So, sineset up niya yung binili niyang solar sa Shopee kahapon. Yung malaki, malaking solar. So, ayun guys, init na init si mama. So, ayun si mama guys. Mukhang papasok siya dun sa may... Andun siya sa may loob guys. Ayaw niya magpakita sa video. And then, ako dito nagpapahangin. Kasi, wala pa akong magawa. And then, sinisilip ko na rin kay baka kasi, ayun si Kiwi, kinakain yung balahibo niya or ano niya. Kiwi!
So, wait lang guys, pakita ko sa inyo si Kiwi. Pag lumapit tayo dito sa gate, nag-ano na po siya, titingin siya sa atin. So, yun po si Kiwi guys. Ayan yung nakakulong na aso na yan. Ayan. So, abot pala siya ng ano ko. Akala ko hindi. So, tingnan nyo guys, lilingon talaga siya. Ano ah. Diba, marinig pa lang yung gate. Akala niya na lalabas ako. Ayan, nakatingin sa akin. Kiwi! Ayan guys, so lumabas na siya. Lumabas na ang dog. Ayan. So, ayan guys, nakita nyo, lumabas na siya at nag-aabang na siya sa akin. Pero may asong gala guys, ano. Ayan. So, biglang ko tumayo guys para ma-check natin siya. So, wait. So, si Kiwi, yung katabi niya ng kulungan niya guys, mga kalapati. So, wala kasi kulungan na dyan. Nilabas na. Nasa labas na kasi yung kulungan ng mga kalapati. So, ayan na si mama ulit. Diba? Ayan, pumasok siya sa tindahan. <gasps> Pumasok na siya sa tindahan guys. And then, magpapahinga na siya. And then, ayan, merong bumili sa amin. Hindi ko alam kung sino. Pero mamaya guys, meron na batang maingay na dito. Kaya hindi na ako makakapag-vlog dahil wala si Ninang. Sila Ninang makakapag-vlog ako kasi ano. So later guys, magmamodule tayo. And then, magpapatugtog tayo sa loob ng kwarto. Kasi charge ko yung maliit na Bluetooth kasi nalubat. Kaya mamaya guys, i-charge natin tong cellphone. Ay, i-charge ko tong cellphone bago ako makakapag-vlog. And then makapag-module tayo. So, yun guys, ang hangin talaga. Ewan ko ba kung bakit nakakain ba, guys, comment nga kayo kung nakakain ba hangin, chargis lang. <laughs> So, pinasok ni mama yung motor. Ayan, nakikita niyo yung motor. Pinasok ni mama kasi gawa na po yung gate namin. Dati ay sira. So, hindi ko lang napakita sa inyo yung sira yung gate namin. Hindi ko napicturan. Pero na yun guys, medyo ayos na yung gate namin. Ayan. So, sa December guys, sa December 17 na daw yung uwi nila Papa. Kasi, sa ano, December 16 yung pag-alis nila Papa dun sa New Zealand. Kaya December 17 na guys. Kaya, ayun. Hintay-hintay tayo ng mga days. Kaya, ayun.
So, guys, update ko na lang po kayo sa December 17. Pag-video na rin po ako dun, kaya don't worry guys. Dahil gala-gala tayo. So, pag-uwi ko sa bahay, tsaka ko palang i-edit yung mga aking mga vlog sa airport. And then, pagbabiyahe. So, sa Maynila po yata namin siya susunduin. I don't know, kasi sa Maynila namin siya sinundo kaya. Doon na, kasi so guys, tinatanong ni Mami oras. So, wait lang. Mama! 11:48! So, yun, tinanong ni Mama yung ano, 11:48 PM. Kasi PM pa, ay, PM ba? A, PM tuloy, AM pala. Ayan pala, akala ko PM. Kasi pag PM kasi guys, sobrang gabi na at sobrang malamig at sarap matulog. Kaya bukas, pwede pa rin ako makapag-vlog. Dahil mamayang gabi guys, mamayang hapon guys, may gagawin tayo. Yung aralin, nagawa ko na yung araling Panlipunan. Ayan na, nasa screen ko. Ayan. Tapos, ang gagawin official, edukasyon, ayan. Tapos, Pilipino, ayan. So, yung ano na lang guys, official. Tapos, yung Pilipino, hindi ko pa lang nagagawa. So, andito po siya sa screen ko. Ayan, silang dalawa. Ayan. So, gagawin na po natin yan. Yung official, ay, yung Pilipino na lang guys, yung gagawin ko. So, tapos, kung ano yung pinakamadali, official ba, Filipino. I think yung official na lang kasi sobrang dali yung dalawa. Hindi ko alam kung anong uunahin ko. So, official na lang pipiliin ko. Mamaya na pala yung Filipino pagkatapos nun. So, ayun guys, later na po ako mag-vlog dahil ano guys, mamaya guys, busy-busy na po ako. So, thank you for watching guys to our channel. Like and subscribe sa aking YouTube channel. Bye everyone!
Paki-subscribe po ako sa aking channel. Paki-follow na rin po ako sa aking Facebook page. At paki-follow na rin po ako sa aking TikTok. At pati kay Trisha, paki-subscribe na lang po kami ni Trisha. So, ayun na po. Bye!